Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ito'y para sa iyo, kapatid na Bro John. Naway sa pagbabalik mo sa panggagamot ay mas lumakas ka pa sa tulong ng mga kargadang ito. Ang baong libon na may batoomo na kumpletong sangkap at libreta ng orasyon ng Diyos Ama, Agila, verse eighteen, second eighteen, Haring Bakal at Kontra Ambos, pangpaswerte, garap at depensa, pangkalahatang langisan na maaari mong maitulong sa sarili mo, sa mga mahal mo sa buhay at sa kapwa-tao, at ang karagdagang langisan para hindi ka maubusan. Again, sanay sa panggagamot mo ay unahin mo ang sarili mo at ang mga magulang mo o sakop ng pamilya nyo upang mas maging matibay ang pundasyon mo sa larangang espiritual at sa larangang panggagamot. Maraming salamat sa pagtangkilik at ikaw ay ganap na ding manggagamot na uli. Isang mapagpalang panahon sa iyo at sa lahat ng kapanalig natin sa gustong sumubok, mag-P M lang po kayo at isa lang mahiling ko, basta't dalhin lang natin ang tama at aayon tayo sa batas ng tao at batas ng Panginoon. Walang imposible at walang makakagapi sa atin. Basta't ang hangarin natin ay ang paglilingkod at makatulong sa ating sarili, sa ating mga mahal sa buhay at sa ating kapwa. Isang mapagpalang panahon at hanggang sa muli po.